Welcome to Nestorlakay Channel. Magluluto po tayo ng masarap na pangmerienda o masarap din itong pang-dessert. Meron tayong saging na saba, lumpia wrapper, langka. Hiniwa lamang po natin itong saging na saba. Meron din pong langka at ito po yung ating lumpia wrapper na twenty peraso. At mamaya sa paggagawa po natin ng masarap na sauce, maghahalo din po tayo mamaya ng langka. Ito po yung banana rhuma o turon. Ito isa sa masarap na dessert, masarap na pangmerienda. Ibalot po muna natin ito sa lumpia wrapper. Ito, ito yung saging na saba. Ilagay po natin dito. Ito po yung langka. Ibalot po natin. Ito yung maliit na lumpia wrapper. Ito lang po yung pandikit natin yung tubig. Ito po, hanggang sa ano po, lahat po yan it, ating ibabalot. Kapag nagkulang po ng ano ng saba, magagayat na lang po tayo. Meron pa dito sa yung langka. Ayan, ito po. Oh. Hanggang sa ano yan, matapos po natin ibalot. Ayan, si, si Nestorlakay na po ang magtutuloy ng pagbabalot. Mas maganda daw po siyang magbalot. Ito, binabalot na po ni Nestorlakay. Magluluto po tayo ng pangmerienda. At masarap na rin po itong pang-dessert. Pwede rin po itong pang-negosyo. Hinati lamang po natin itong saging na saba sa apat. Ito pong saging na saba. Malalaki po ito eh. Kaya tinan mo, pag yung hiwa pa lang o sa apat oh. Yung sa lumpia wrapper na ganitong kalaki. Yan, ito po yun. Oh. Ma- ma- maganda yung saging galing Mindoro yan eh, yung saging. Po si Nestorlakay sa pagbabalot ng saging. Masarap po kasing lagyan ng langka. Meron siyang masarap na flavor na ibinibigay sa turon o kaya sa banana rhuma.
Ang gagawin po natin parang ano yung ginagawa din po sa banana rhuma. Lalagyan din po natin siya ng rhum, langka sa butter, sugar, may cinnamon powder at meron din siyang ano, banana flavor. At may pineapple juice. At lalagyan din natin ito ng sesame seeds. Ah, magta-try po kami nito at gusto rin namin ito na gawin pang negosyo din po. Kapag hindi po kami nagluluto ng pinangat na gabi, yung pwede tayong magluto ng mga iba pa. Mas gusto daw po ni Nestor na siya na lang ang magbalot at mas maganda daw po siya magbalot ng ano, ng saging. Yung matira nito, ihahalo natin mamaya sa gagawin nating ano, ah, masarap na sauce ng banana rhuma o turon. Ano, mga twenty peraso lamang po itong ating magagawang ano, banana turon o banana rhuma. Ito yung masarap na saging na saba, oh. Ang isang balot ng ano, ng ang lumpia wrapper, isang tanda niya na ano, ah, ten pesos, twenty pesos yung dalawang tanda. Pumapatak piso ang isa. Ganito pong kalaki. Ito yung maliit lang eh. Ito yung mga ginagamit, ginagawa sa ano, pag nagagawa ng lumpia Shanghai ano. Ang langka, nakabili si Nestorlakay. Magkano yung langka? Yung ganitong karaming langka?
Ha?
Magkano yung ganito?
Ano yan?
fifty plus?
Ah, fifty-five?
Ki-, sa kilo ay ninety pesos.
ninety pesos ang kilo.
Update price. Isa-isa po ito ibabalot ni Nestorlakay at kapag natapos na tayo, ipiprito natin itong binalot na ano na banana with langka. Seryosong seryoso si Nestorlakay sa pagbabalot. Iprito na po natin ang ating banana turon.
Sobrang bango po na itong niluluto po natin. Naaamoy mo yung langka. Ito po ang ating gagawing sauce para sa gagawin natin banana rhuma o special turon. Ito po ang mga sangkap na gagamitin po natin sa pagluluto ng masarap na turon o banana rhuma. Meron tayong pineapple juice, mantikilya, asukal, sesame seeds, meron tayong cinnamon powder, langka, at meron tayong rhum. Ito po ay para lamang po sa lulutuin nating twenty peraso na banana rhuma o banana turon. Ilagay na po natin ang mantikilya at ilagay na rin po natin ang langka. Ilagay natin ang cinnamon powder. Ilagay po natin ang pineapple juice. Lagyan natin ng banana flavor. Ilagay na po natin ang asukal. Ilagay na po natin ang rhum.
Pagluto na ang sauce nito, saka natin ilalagay ang pinirito natin kaninang banana turon. Ilagay na po natin ang banana turon. Haluin natin maigi. Seed. Ito pong ginawa natin, ano, tama lamang po ito sa twenty piraso na banana rhuma o turon, banana turon. Sobrang bango. Luto na po ang ating masarap at madaling lutuin na turon o banana rhuma. Sobrang sarap po nito, ang bango. Masarap at madaling lutuin, masarap pang merienda, masarap na pang dessert. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel, at huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!